Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Balak ng kampo ni dating Senator Leila de Lima na magsampa ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga opisyal ng nagdaang administrasyon na nagdiin sa kanya, kabilang si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Ayon kay De Lima, pinag-uusapan na niya at ng kanyang legal team ang maaaring pinakamaiging legal na aksyon laban sa mga ito. Una nang iginiit ng dating opposition lawmaker na gawa-gawa lang ang mga kasong may kaugnayan sa droga na isinampa sa kanya para lang patahimikin ito. Dagdag pa nito, kung hindi siya aaksyon laban sa persecutors niya ay maaaring maulit lang ang anyay vindictive at vengeful na gawain sa mga susunod na lider ng bansa. Sa kabila nito, anya, pinapatawad na niya ang mga testigo, operators at lahat ng sangkot sa aksyon para maipakulong siya maliban na lamang sa isang tao na hindi naman na niya pinangalanan. Noong Lunes nang pinayagan ng Muntinlupa Court na makapagpiyansa at pansamantalang makalaya si De Lima sa ikatlo at huli nitong kaso. Ngayong araw naman nang nakauwi sa kanilang tahanan sa Iriga City sa Bicol ang dating senador. Sinuspindi ni Metropolitan Manila Development Authority o M M D A Chairman Romando Artes si Task Force Special Operations Unit Head Colonel Bong Nebrija kaugnay ng pagdaan umano ni Senator Bong Revilla sa EDSA Carousel Busway. Epektibo ang suspensyon bukas, November fifteen, upang bigyang daan ng investigasyon ng ahensya. Sa isang press conference ngayong araw, una nang humingi ng tawad si Nebrija kay Revilla at inaming hindi niya personal na nakita ang senador o ang convoy nito at base lamang anya ito sa report ng M M D A enforcer na kasama sa operasyon. Taliwas naman ito sa unang sinabi ni Nebrija na sakay mismo ng convoy si Senator Revilla matapos nila itong maharang sa northbound ng EDSA sa Mandaluyong City at nang makumpirma nila ito ay agad din nilang pinaalis. Dagdag pa ni Nebrija na nakakabahala ang insidente dahil may gumagamit sa pangalan ng senador upang makalusot sa bus lane violation. Personal na bumisita si Nebrija kasama si Artes sa Senado upang humingi ng paumanhin sa senador. Matatanggap na ng unang batch ng mga residente ng Marawi ang limampu't siyam na death claims na nagkakahalaga ng twenty-six million pesos sa November twenty. Iyan ang magandang balita ni Senator Risa Hontiveros sa pagbusisi ng Senado ng Marawi Compensation Board o M C B bilang bahagi ng National Budget Bill. Ayon sa M C B, hindi na ibigay ang death claims noong nakaraang buwan na inilabas ng Department of Budget and Management o D B M dahil sa spending ban ng Commission on Elections sa COMELEC sa katatapos na barangay at sangguniang kabataan elections. Sa Disyembre naman, aasahan ng three hundred three structural claims na one point zero one billion pesos. six thousand forty-eight claimants ang nagsumite ng applications for compensation hanggang September thirty na aabot ng mahigit nine billion pesos ang halaga.
Sa bilang na yan, na-evaluate at na-assess ng M C B ang three hundred sixty-two, fifty-nine for debt and three hundred three for structures at may kabuang one billion twenty-three million six hundred forty-eight thousand five hundred fifty tax-free. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.